Nasa linya po natin at ating pong kakausapin si Chairman George Erwin Garcia ng COMELEC sapagkat meron pong nabalita na ilang lugar sa ating bansa na biglang lumobo ang bilang ng mga botante. Aba, at ang nababanggit po ay ang Makati, Nueva Ecija, Batangas at Cagayan de Oro. Mga kapuso, si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Chairman, magandang umaga po, Chairman.
Magandang umaga po, Sir Melo, at magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Opo, paano nyo po napuna na merong ganitong klase po ng pangyayari, lumobo ang bilang ng mga botante sa ilang lugar sa bansa ng mga binanggit ko, Chairman?
Alam niyo, Sir Melo, hindi lang po yung mga binanggit niyo, meron pa po tayo mga ibang madadamay dyan at madadagdag sapagkat yan po yung nire-report sa atin ng mga local COMELEC natin. Pangalawa, meron din po mga sumusulat sa atin doon sa biglang pagtaas na lamang ng bilang ng mga botante, lalong-lalo na yung huling papyugto ng ating registration mula July 16 hanggang September 30. At siyempre, ito'y nakakabahala sapagkat yung itinataas, Sir Melo, hindi naman lang 20%, kung hindi minsan umabot ng 40% nung total number ng registered voters ng mismong barangay o ng mismong bayan.
Nako, aboy. Paano nangyari na lumobo? Anong mga hocus-pocus kaya? Anong mga diskarte ang ginawa, Chairman?
Tama kayo sa inyong nabanggit kanina, Sir Melo. Alam nyo, base sa initial na investigasyon, lumalabas yung mga barangay certification na nai-issue dyan sa barangay ang ginagamit na mismong ebidensya para patunayan na sila ay residente doon sa lugar na yan. Alam niyo po, meron desisyon kasi ang Korte Suprema sa kaso ng Sabili versus COMELEC na sinasabi, Sir Melo, na ang barangay certification ay pwedeng gamitin kung wala kang government-issued ID. And therefore, mukhang nalaman at nakita nila na pwede nga pala. Yan ay isang gray area and therefore, yan po, naaabuso, nabibigyan ng barangay certification. Pero Sir Melo, gusto natin babalaan, lalong-lalo na po yung mga barangay officials, barangay chairman na nag-i-issue nito. Yan po yung falsification. Kasi bakit po? Kapag ka yung talagang tao, hindi naman taga dyan, paano niyo sasabihin? Halimbawa po, Sir Melo, hindi pa man lang nakakalipat. Tapos humihingi sa iyo ng barangay certification o binigyan nyo ng barangay certification. Sinabi nyo na nakatira na dyan ng mga at least 6 months. Eh paano matitira dyan? Eh kalilipat pa lamang. At paano nyo sasabihin dyan titira kung ang dahilan naman ay meron naman siyang 6 months bago mag-eleksyon? So yan po ay pwedeng makasuhan ang mga barangay officials, barangay chairman na mag-i-issue kara-karaka ng mga barangay certification ng walang pakundangan.
Magiging flying voter yon, Chairman, ganon.
Hindi po siya flying voter, Sir Melo. Ang ginagawa po ng madami, at alam natin may nagmamaniobra kasi ng mga ilang politiko dyan, ang ginagawa po, Sir Melo, hindi po sila nagpaparehistro ng bago. Nagpapatransfer sila ng registration. Kaya nga madami ring mga LGU ang nagagalit Sapagkat yung mga katabing bayan ng lugar kung saan sila lumilipat ay yun ang nauubusan ng kanilang botante, nawawala ng mga botante. So tinatransfer yung mga botante, yung tawag ay transfer of registration.
Oo. Oo.
Yun naman pobreng local COMELEC namin, walang choice kasi walang ID pero may barangay certification mula doon sa isang barangay kung saan lumilipat yung botante.
Oo. Oo.
At naku eh, nakakakilabot sapagkat napakadami yung mismo nagpapalipat sa isang linggo. Halimbawa, nagpapalipat sila mula sa kabilang bayan papunta dito sa bayan na ito.
Oo. Oo. Eh, Chairman, paano? May mga nabanggit na. Sabi nyo nga, itong mga binanggit ko, hindi lang naman ito at baka merong iba pa. Paano natin ito i-correct o lalabanan bago pa mag-eleksyon, i-correct, itutuwid natin, Chairman? Paano po yun?
Sir Melo, ganito po, ang nag-a-approve, nag-disapprove ng ating aplikasyon sa pagpaparehistro, sa pagtatransfer ng registration, sa pagpapareactivate ng registration, pagpapabago ng kahit anong datos sa registration ay hindi naman po COMELEC lamang. Meron po tayong tinatawag na Election Registration Board ng bawat bayan, ng bawat syudad. Yan po ay COMELEC, Civil Registrar, at yung pong superintendent o supervisor ng teacher, ng DepEd, dyan sa lugar na yan. So, yung pong alam natin ay na-object na question yung pong mga taong nagpapatransfer na yan en masse. In fact, sa isang lugar, dyan, mukhang dyan sa may bandang Cagayan de Oro, ay 4,000 ang kinwestiyon at ito po ang pag-question ay inapprove ng Election Registration Board. Ibig sabihin, hindi po pinayagan yung mismong pag-transfer na yon ng mga registered voters. So sa bandang huli, nasa Election Registration Board po natin ang paraan para ma-question o para po mahadlangan yung pagpaparehistro o pagpapatransfer ng registration ng mga botante na yan.
Opo. Ano ang gagawin ng isang halimbawa may nadiskubreng ganong kaso para makarating sa mga kinauukulan katulad ng COMELEC, Chairman, kung pribadong tao lang po yung nakakaalam, ay hindi naman taga rito yan, biglang nagparehistro dito ng ganon-ganon lang, kabilis, Chairman. Paano po yun?
Ay, pwede naman pong basta lang pumunta sa aming local COMELEC at magsabit lang kahit na isang papel lang na nagsasabi na siya ay na alam na alam niya, hindi naman niya kapitbahay yan, hindi naman sinasabing dyan daw siya nakatira, hindi naman namin nakikita kahit kailan yan.
Opo.
Madami na pong ganong klaseng pagkakataon. At yun po, Sir Melo, ay kasalukuyan ng didesisyonan ng ating mga Election Registration Board sapagkat nagkaroon na ng pagdinig noong October 14 sa buong Pilipinas sa lahat ng nag-apply ng registration mula po July 16 hanggang September 30. Dininig na po ito noong October 14 at sa mga susunod na araw magbibigay po ako sa inyo ng mga update kung ano ang nangyari doon sa mga kinwestiyon, inoppose, inobject na mga application para lumipat ng mga botante.
Opo. Paano kung nireject po sila doon sa bago nilang lugar kung saan sila po nagnanais bumoto, ibabalik din lang po ba sila doon sa dati? Paano po yun, Chairman? Para makaboto pa rin.
Opo, eh, dapat po talaga, dapat ibabalik doon sa dati. Eh kaya lang, paano sila babalik doon sa dati kung sinasabi nila na dito sila nakatira?
Oho.
Nung sinasabi nilang meron na silang 6 months residency dito. So paano sila babalik doon kung di-reject yung kanilang application for registration? So medyo may problema rin yung mga botante. Kaya nga po sa mga botante na magpapagamit sa ganyang mga irregularidad, dapat hindi po natin tatandaan, hindi lang po yung ganyang kadaling magpapalipat ka. Eh pag nagpalipat ka, tapos hindi na nag-grant yung paglipat mo ng registration, eh saan ka babalik? Eh samantalang sinasabi mong taga dito ka na. Eh hindi po ba yung aming application for transfer, for registration as a voter, eh yan po'y pinapanumpaan sa amin pong election officer. Eh mape-perjury pa po silang lahat. Makakasuhan sila ng perjury kung sasabihin nila na sila ay taga dito na, when in fact yung pala hindi.
Oh. So hindi na makakaboto, may kaso pa, Chairman.
May kaso pa. At pagkatapos, Sir Melo, well, aaminin natin, yung mga na-reject, yung hindi pinayagan, pwede naman silang pumunta sa mga korte, mag-file sila ng mga tinatawag na petition for inclusion as a voter. Eh, kaya lang, kung mga 4,000 sila, di 4,000 sila magpa-file sa korte ng petition para malagay dyan sa mismong listahan muli.
Oo.
Tatandaan po ng lahat, ang pagboto naman ay karapatan, tama po yan. Kaya lang, karapatan siya na may kaakibat na obligasyon. Ang obligasyon natin ay dapat magbibigay naman tayo ng mga ebidensya nagpapatunay na nandiyan na talaga tayo. Ang barangay certification, Sir Melo, tama. Yan po ay isang number one na ebidensya. Kaya lang, tingnan din natin, baka naman maya-maya, basta lang nai-issue sa inyo yan ng walang pakundangan at pagkatapos kayo pa makakasuhan.
Oho. Ano po ang mga pananagutan ng mga barangay official na mag-i-issue ng paganon-ganon lang ng ating mga barangay certification, Chairman?
Sir Melo, kahapon po nakipag-ugnayan na sa akin ang DILG at tinatanong nga yung mga lugar na kung saan namomonitor natin yung talaga namang tumaas na sobra ang bilang ng mga botante at alam nyo, binigay po natin sapagkat ayan po ay administratibo na kaso, at the same time ay ano po ito, criminal na kaso rin. Kasi po pag sinertify mo, sinabi mo na itong taong ito ay taga dyan, dyan nakatira yung taong yan. Samantalang hindi naman, eh falsification po yan. Pagkatapos eh, hindi po ba yan ay administrative case din laban doon sa opisyal na nag-certify.
Opo. Chairman, panghuli, kailan po ilalabas yung listahan na yan ng mga registered voter, yung mga inaprubahan? Kasi merong ang ganyang kaso po, Chairman.
Ito po, bago matapos ang Oktubre, Sir Melo, ay mailalabas na natin ang listahan. Alamin natin, tingnan natin kung yung bang mga nag-apply na yan ay inaprubahan ng ERB, Election Registration Board, o ito po ay pinayagan ng Election Registration Board.
Opo. Chairman, salamat po at susubaybayan po namin ito at baka mailabas yung, sabi nyo nga, meron pa kayong tinitingnan na iba pa mga lugar sa susunod na mga pagkakataon. Magandang umaga po sa inyo at salamat po, Chairman.
Magandang umaga po, Sir Melo. Mabuhay po kayo.
Chairman George Erwin Garcia, mga kapuso ng Commission on Elections.